Ano po ang inyong mga sarili? Alam po namin na napagod kayo pero lahat po ay nagbunga, di ba?
Siyempre naman po, walang sayang, walang sayang.
Kaya po, yes, walang nasayang at maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat, mga kapatid.
Once again, we'd like to thank and acknowledge our guests po. Aspiring Manila 3rd District Councilor Mocha Uson, Senator Bong Go, Tarlac Governor Susan Yap, Aspiring Senator Philip Salvador, Manila Councilor Rick Ibay, Congresswoman Apple Nieto, Congressman Carlo Lopez, incumbent Councilors Elmer Parr and Lou Veloso, aspiring Councilors Kid Marasigan, Voltaire Castañeda, Doc Mercado, Christian Uy, Joey Uy, also former Senator Gringo Honasan. Also, thank you po to Senator Francis Tolentino, Congressman Rodante Marcoleta, Senator Robin Padilla, Mayor Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo Nieto, Senator Ronald Bato de la Rosa, aspiring Manila Mayor Francisco Moreno, aspiring Manila Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Carlo Lopez, also from the Residential Anti-Corruption and Commission, Greco Belgica, Nueva Ecija Vice Governor Anthony Umali, Board Member Dindo Dysico, Cabanatuan Vice Mayor Lino Mercado, Councilors Micah Martinez, Janjan Cecilio, Gabi Colca Kaling, Reggie Gonzalez, Ludi Uy, Titan Rivera, Tony Gioqueto, Ambot del Mundo, Norgen Castillo, Ariel Severino, and Santa Rosa Laguna Congresswoman Sonia Aljabre, and Santa Rosa Laguna Councilor Dr. Luisito. Also po, salamat po sa National Park Director po, Cecile Romero. Salamat po ng maraming marami.
Once again, mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan niyo po ang inyong mga sarili. Ngunit bago po tayo umuwi, mga kapatid, ipinapaalala lang po natin sa lahat po ng dumalo, panatilihin po natin ang kaayusan sa ating mga pag-uwi at panatilihin po natin ang kalinisan.
Opo, kung papaano po.
Mayroon po tayong mga garbage bag, kaya po tayo po ay magdala ng mga basura. Kung paanong malinis po natin dinatnan ang lugar, aalis po tayong malinis ang lugar na ito.
Yes.
Tama po?
Also po sa ating mga pag-uwi, panatilihin pong sumusunod po tayo sa Ating mga, may emergency lanes po tayo, hindi po ba mga kapatid, mga kababayan? Clear out po ninyo para po mabilis po ang andar ng ating trapiko palabas po. Ayan.
Nais din po namin ipaalala na ingatan po natin ang mga facilities po natin, ang mga pasilidad. Huwag po natin sisirain. Ingatan po natin sa ating po mga pag-alis, mga kapatid, panatilihin po natin ang kapayapaan din. Mag-iingat po kayong lahat, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. At ayan, syempre, tuloy-tuloy ang programa natin habang tayo po ay unti-unting uuwi. Yes, pabalik sa ating mga sasakyan. Syempre, hahanap namin kayo ng mga awitin. But for now, muli natin tawagin back on stage to sing Dapat Ay Magkaisa ang Team ID.
May kapatid po, Data Sir Mabale. Punta po dito sa
Nasa likod kasi baka malabo na yung <laughs> tumingin din ako.
Ganda at gwapo talaga nakabantay.
Ingat po, sir.
Saan ba yung video natin?
Dito rin ano, Gallo. Pogi talaga si Gallo eh. Ha?
Patay.
Vlogger, vlogger.
Okay, sir.